Hello guys, kain tayo. Ito na yung ulam ko. Ay, masyado ano, ayan. Merong itlog, isang hiwa ng karne, at saka galunggong. Uy, siyempre, hindi mawawala ang galunggong kung walang kamatis at saka toyo. Apo, nagimasan. Mangan tayo. Kuha ka ng kamatis. Sarap. Ito yung paborito kong pagkain. Ulam. Mas gusto ko to kaysa sa karne. Kaya nga isang hiwa lang to. <laughs> Okay lang. Sarap-sarap ng ulam ko, ah. Itlog. Siyempre, konti lang yung kanin natin para diet-diet konti. Kamatis. Ito yung galunggong, oh. Sarap. Isang hiwa lang to ng karne. Adobo. <laughs> Sarap, sarap. Lagyan natin ng toyo yung ano, galunggong. Ito yung masarap na ulam. Kahit toyo lang, tsaka galunggong, tsaka kamatis, okay na. Sarap. Sarap pa to pag ano. Ito na. May sardinas. Apaw, naging masarap. Kaya yung bakla na, ewan ko kung nasa Amerika yun, yung bang nasa abroad, yung vlog niya na diring-diri siya sa sardinas. Ay, apo, pakawano. Parang hindi naman galing ng Pilipinas. Nasa abroad, diring-diri na siya sa sardinas. Yung mga mayayaman nga eh. Gustong-gusto yung lasa ng sardinas. Yung pa kaya, siya pa yan.
Yung mo nangyayari dito sa social media, yung mga galing sa hirap, nagpipiling mayaman na para lang merong may content. Yung naman, yung mga mayayaman naman, nagpipiling mahirap para magustuhan ng mga tao, para sa content. Bakit yung mga mahirap, nagpipiling mayaman para may content at magustuhan din sila ng mga tao? Huwag kayong ganyan. Mag-content kayo na original. Original means hindi kayo nagpapanggap. Walang filter ang nangyayari. Diba? Kain na nga muna ako. Bye! Thank you for watching.